Magandang araw! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pangalang pambalana at ang iba't ibang uri nito. Tara, simulan na natin! Ang pangalang pambalana ay mga pangalang tumutukoy sa pangkalahatang ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, o pangyayari. Hindi ito nagsisimula sa malaking titik maliban kung ito ay nasa simula ng pangungusap. May tatlong uri ng pangalang pambalana. Una, pangalang tahas. Ikalawa, pangalang basal. Pangatlo, pangalang lankasan. Unahin natin ang pangalang tahas. Ito ay mga pangalang tumutukoy sa mga bagay na nakikita at nahahawakan. Halimbawa, aklat, mesa, pusa, paaralan. Sunod naman ay ang pangalang basal. Ito ay mga pangalang tumutukoy sa mga diwa, kaisipan, o damdamin na hindi nahahawakan. Halimbawa, pag-ibig, kaligayahan, kaalaman, katapatan. At ang huli ay ang pangalang lansakan. Ito ay mga pangalang tumutukoy sa pangkat o grupo ng mga tao, hayop, o bagay. Halimbawa, hukbo, kawan, pangkat, lipon.
At diyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa pangngalang pambalana at ang mga uri nito. Sana ay marami kayong natutunan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel para sa marami pang educational content. Paalam!